So yun, magandang umaga mga ka-adventure. So mamamana tayo ng pangulam. Kasi ano na, hindi na ako lumusong kagabi. Pares kami ni Utol kasi ano na, maliwanag na yung buwan. Alanganin na yung dilim. Konti na lang yung dilim. Siguro lumubog kagabi yung buwan, alas tres na yata. So kaya ngayon, tatry ako kahit pangulam. So itatry, itatry ko itong ano, sipon ko. Sana hindi sumakit noo ko. Tinamaan kasi naman tayo ng sipon. Pag ano to, parang parang trangkaso na din. Pero ano lang, mild lang. Kasi masakit sa ulo. Sobrang sakit sa ulo. Kasi sa totoo lang, pag ako natatrangkaso, hindi ako nakakaramdam ng ano, lagnat. Hindi ako nilalagnat. Wala akong lagnat kapag natatrangkaso ako. Nararamdaman ko lang sakit lang sa ulo. Yun, ayun lang. Tapos tamblay ang katawan. Ayun lang yung nararamdaman ko pagka nagkakatrangkaso ako. Kaya kahit ano, nakakaya ko pa naman mag ano, gaya nito, <laughs> nakakaya ko pa naman maghanap buhay. Ang problema lang kung masakit yung noo, yun. Yun lang ang hindi ko kinakaya. Kaya itatry ko to sa umaga, baka makasisid tayo ng ilang sisid, yun, makadali tayo ng ilang isda na makapangulam. So bali dinala ko pa rin yung mahabang pana ko. Baka sakali makatagpo tayo ng malaking isda. Sayang naman kung wala tayong pana na ibang papana. So bali papunta ako ng Tasbilya ngayon. Si Utol namingwit yata, si Utol Rapi. Namingwit yata, wala kasi siyang pang-upload din, kaya yun, ganun yung ginawa niya yata. Nasa laot siya ngayon. So bali nag-ano lang siya, nagsagwan lang. Ako sana kahapon, mamumusit sana ako kahapon. Mamimingwit sana din ako ng pusit kasi <clears throat> ano, season na ng pusit dito sa lugar namin ngayon. Madami yung nahuhuli sa araw. Ginagamitan ng ano, yung artificial na hipon na yung ginagamit. Kaso yung makina ko kahapon, ayaw mandar. Kaya umuwi ako. Pambihira yung makina ko. Nagpapapalit na siguro ng bago.
Yung kasing mahirap sa mga hindi branded na makina kapag ka nai-standby ng matagal-tagal, naglolo ko na. So yun, abangan nyo lang ako sa madadali natin. Sana makadilihensya tayo ng pangulam para makapag catch and cook tayo. Ha! Laki ng trigger fish. <laughs> May pangulam na tayo. Pang-ihaw. Malaking trigger fish or pakol. Ayan o. Mahigit siguro dalawang kilo to. Solve yung ulam. Isang piraso lang. Ang ginawa ko, pagsisid ko, hindi ko muna inopen yung camera ko. Nagbaka sakali lang ako na makakita. Kasi pagka pumasok to, halos di makita to sa butas. Kaya hindi ko muna inopen yung camera. Yung kapag ka flashlight ko sa butas, buti hindi sumuot sa pinaka malalim na butas. Nasa bungad lang ng ano, bato. Kaya yun, nadali. Thank you Lord, may pangulam na. Ihawin natin yan. Nadali din. Ayos, nadali din oh. Ang laki oh. Pumasok din sa butas. Thank you.
Ayos na. So, ibibenta natin yun. Uwi na tayo, makakapang-ulam na. Dalawang piraso lang. Pero sulit naman. Sobrang hina na kasi ang isda dito sa lugar namin. Kaya hindi kagaya dati na isang oras lang, makakahuli ka na ng limang kilo mahigit. Ngayon, hanggang pangulam na lang. Nakakapangbenta lang kami ng utol kapag ka kami dalawa na mamana. Doon dumadayo kami sa may alin. Doon lang kami nakakahuli ng pambenta. Yung ano, isang pakol natin na malaki. Yun, iihawin ko yun. Yun lang iulam namin. Sobra-sobra na yun, hindi pa namin mauubos yun. So ayan mga ka-adventure, andito na tayo sa kubo. Dito natin iihawin itong malaking pakol natin eh, no? Siguro mga dalawang kilot kalahati ito. Dito tayo mag-iihaw kasi maulan, basa yung lupa doon sa tapat ng ano namin, bakod namin kaya, kura namin kaya. Dito tayo mag-iihaw sa kubo, dito sa kubo kong maliit. Ayan o, tinanggalan ko na ng bituka, ayan. Inalisan ko na ng bituka at saka yung atay niya. Tapos nilagyan ko lang ng asin. Kasi may sausawan naman tayo mamaya nito. So ayan, nagpaningas na tayo ng apoy eh. Ayan. Maya maya, salang na natin. So ayan, nakasalang na mga ka-adventure. Ayan o. Nakasalang na yung pakol natin, malaking pakol. Sarap nito. Wow! Nakakatikim lang nito kapag ka namamana sa araw. Kasi sa gabi, madalang tumakita kasi kadalasan nito sa butas. Pag sa gabi. Sarap ng ulam namin.
A few moments later.
So ayan mga ka-adventure, luto na yung inihaw natin na pakol. Ayan. Sarap nito. Yung mainit. So ayan, uwi na tayo sa bahay. Tapos kaya na. Bali sa dahon ng saging lang kami kakain.
A few moments later.
So ayan, gagawa na tayo ng sausawan natin. Ayan. Tapos kalamansi. Tapos yung sili natin.
Dalawang piraso lang. Hindi kasi tayo sanay sa maanghang. Kaya yan, tama na yan. Ayoko kasi na maanghang masyado. Tama lang. Ayan na. So ayun, kain na tayo. So ayan, kain na tayo mga ka-adventure. Ito na yung ulam natin, oh. Ayan, oh. Ayan na. Ayan oh, sarap. Ayan, tinanggalan ko na ng balat, oh. So ayan. I-sit up na natin yung cellphone natin para makakain din si Missus Kain na tayo mga ka-adventure. Ayan. Ayan, bali, tag-isa kami ni Missus sa sausawan. Ayan. Bali sa kanya, dito rin sa kabila. Ayan. Kasi malayo, hindi niya maabot dito sa ano. So ayan, kami lang tayo.
Kain po.
And wow. So ayan, unang subo sa inyo po mga ka-adventure. Bali, kalahati nito kasi hindi naman namin ito mauubos. So ititira namin sa mga anak namin. <laughs> Nasa school pa.
Ayan, baso.
So thank you Lord sa blessing na pinagkaloob mo sa araw na to. So ayun, kain tayo.
Kain po.
Sarap. Lang lang kami. Hindi na kami gumamit ng plato. Ako, hindi pa nga ako nagbabanlaw. Napakataba. Ah, sarap ng ulam namin. Kung nandito yung mga anak namin, malamang paborito din nila ito. Basta inihaw. Yun. Paborito nila inihaw. Kahit anong isda, basta inihaw. Paborito paborito nila. May bubuyog.
Ano ka?
May bubuyog.
Ay, ka-share. Ano ka ba?
Ang kapal ng laman, no?
Kabaon.
Uh.
So bali bukas, mga kami ni Utol, tatayo kami puntang Allen, bayan namin, bayan ng Allen. Sa umaga muna kami. Wala pang time sa gabi. Kabilugan pa ng buwan kasi kaya. Sa araw muna.
Patubig.
Patuloy.
Wala tubig.
Kumain kami hindi preparado. Walang tubig.
Ada ang teacher, oh. Kain po.
Ayan, tapos na tayo mga ka-adventure. Ubos yung kalahati ng isda.
Sarap.
Yung kalahati, yun sa mga anak naman to. Bale, kasi yung tatlo kong anak nasa school, nagbaon lang sila. Yung dalawa kasi ng anak, yung panganay tsaka yung pangalawa, nandun sa Manila. Yung isa nag-O J T yung panganay. Yung isa naman, nagtatrabaho kaya. Kami lang ni Missus na iwan dito. Kaya inihaw lang yung niluto namin. Hindi na kami nagluto ng pangsabaw kasi kami lang dalawa na naman. Ano? Ito pa yung kalahati, oh. Yan. Yung kalahati andito pa.
Sa mga bata na yan mamaya.
Yan. So, ayan, magandang hapon mga ka-adventure. So, magsha-shoutout po tayo dito sa kubo mismo na kung saan tayo nag-ihaw kanina ng masarap na ulam, yung pakol. Sobrang sarap. So, shoutout tayo, tayo. Magsha-shoutout po tayo. Shoutout kay Randy Cordobes ng Lipa City, Batangas. Shoutout kay Mix Channel. Shoutout kay Robin Lara. Shoutout kay Jacqueline Ebad. Shoutout kay Romil Navarrete. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Glenn Alvero. Shoutout kay Jerry Faler ng Valenzuela City, Metro Manila. Yun, shoutout po. Shoutout kay Harold Galon, Divila Galon from Santa Magdalena, Sorsogon. Shoutout kay Jim Alota at sa kanyang asawa, Marquez Alota. Yun, shoutout po idol sa inyong asawa. Shoutout kay X-Rated. Shoutout kay Ivy Green Lips. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Nelson Albaniel at sa What is Ihaw Ihaw at sa M M T Toda ng May It Manasa, Lucban, Quezon.
from Facundo. Yun, shoutout po. Shoutout kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Naldo Carmin. Shoutout kay Bong Disolok, L B Albento, Laika Lopez, Larmy Disolok, Bibi Disolok, Rodel Disolok, Rocky Disolok from Babatngon, Leyte. Yun, shoutout po. Shoutout kay Dennis de la Cruz Family from Naic, Cavite. Shoutout kay Evelyn Bilheda. Shoutout kay Junes Peregrina. Shoutout kay Rudy Dilaja ng La Union. Yun, shoutout po. Shoutout kay Jake Maat. Shoutout kay J C Bitbit. Yun, shoutout ko idol. Yun, nakapag uh, catch and cook na tayo. So ngayon ihaw lang muna. Kasi dalawa lang kami ni Missus na kumain yun. Kaya ihaw lang muna. So bali hindi nga namin naubos yung inihaw namin na pakol. Yun. Shoutout kay Ronnie Lanera. Shoutout kay Edgardo Abrahano. Shoutout kay Jeffrey Rigoyal Afigo from Rizal, Nueva Ecija. Shoutout kay Fish Diver Vlog from Jose Panganiban, Camarines. Yun, shoutout po kabayan. Shoutout kay Michael Gubat at sa Trupang Banayad Vlog P H from Cabuyao, Laguna. Yun, shoutout sa iyo idol. Yun, balik kakilala daw niya kami, si Michael Gubat. Yun. At syempre suportahan din natin yung mga kapwa nating may channel. Yun, pasupport din po mga ka-adventure na lagi itong nakasuporta din sa ating mga bagong upload na video. Yun, parati po silang nandyan, hindi tayo iniiwan. Yun, unang-una shoutout kay Otol Rapis for Fishing. Yun, shoutout sa aming kapatid kay Rialin Edrea at pati na rin po kay Ma'am Merchel Fuentes, shoutout po. At yun, shoutout kay Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Mandaragat Rin T V, John T V Vlog, Kasisid George T V, My Star T V Vlog, G P Amboy Vlog, Verespiro, The Tribal T V, Mio Lods T V, Santo Niño T V, Mamana T V, Dagat T V, Contentante Mano, Kapinas Official, Atilisa Vlog, G C Adventure, Kapana T V Adventure, Hingatongan Divers, Panaboy, Panaboy T V, Lex T V Official, Try T V, Jibs T V, Sivadong Vlog, Bo Adventure, Burns Vlog, Abititas Kitchen, Banayad Vlog P H, John Fishing T V, Re-Angler, Masculados one four three T V, Aldoy the Fish Hunter, Island Got T V, Winsky Vlog T V, Boy Laras Vlog, M J Eric T V, E E T V Adventure, Altoms Channel, Larry, Amos Hilario Lakwat Zero, Adventure ni Boy Pana, Labarcads, Kapana Adventure T V, yun, shoutout po. Shoutout kay Couple Island Adventure, Kasisid Vlog, Pamana T V, yun, supportahan din po natin mga ka-adventure yung mga kanilang mga channel, yun. Lalong-lalo na po yung mga hindi pa po na-monetize para po makapag-monetize na din po sila. Yun, maka-apply na sila ng monetization. Ayun, maraming maraming salamat mga ka-adventure. At sa mga nais magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po ako sa comment section sa baba para next episode, yun, may shoutout ko po kayo. Yun, maraming salamat. Hanggang sa muli, God bless po.